Habang unti-unting pinapalakas ng Pilipinas ang relasyon nito sa mga kaalyado sa rehiyon tulad ng South Korea, ay tila lumalabo naman ang ugnayan ng dalawang dating matalik na magkaibigan, ang Russia at China. Ngunit bago ang lahat, ay kung bago ka pa lang sa ating channel, ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga kaganapan at modernong kagamitan na ating pag-uusapan. Nitong kamakailan lang, nagpahayag ang South Korea ng kagustuhan na magsagawa ng joint patrol mission sa West Philippine Sea kasama ang Pilipinas. Bukod diyan, may plano ring magkaroon ng Visiting Forces Agreement o VFA sa pagitan ng dalawang bansa, isang hakbang na lalong magpapalakas sa seguridad ng rehiyon laban sa agresyon ng ibang bansa, partikular na ng China. Ang ganitong mga inisyatibo ay patunay na lumalawak ang network ng Pilipinas sa Indo-Pacific region at unti-unti tayong tinutulungan ng mga kapwa demokratikong bansa upang ipagtanggol ang ating karapatan sa ating karagatan. Subalit, may lumabas na leak na dokumento mula sa Federal Security Service o FSB ng bansang Russia na naglalaman ng nakakagulat na impormasyon. Itinuturing na umano ng Moscow na kalaban ang bansang China. Ayon sa ulat ng New York Times, pinaghihinalaan ng Russia na nagsasagawa ng espiya ang China sa kanilang mga teknolohiyang pangmilitar at nagre-recruit umano ng mga sayantipikong Ruso na may hinaing sa kanilang gobyerno. Layunin di umano ng China na alamin ang mga taktika ng Russia sa Ukraine para pag-aralan ang mga armas ng kanluran. May pangamba rin ang Russia na unti-unti nang binubuo ng China ang ideyang mag-claim ng mga teritoryo sa mga border nila, lalo na sa mga lugar na hindi masyadong matao pero may strategic value. Bilang tugon, bago pa man lusubin ng Russia ang Ukraine noong 2022 ay inaprobahan ng FSB ang isang kontra-espiyang programa na tinawag na Entente-4. Layunin nito na pigilan ang paniniktik ng China sa loob mismo ng Russia. Mula noon, na-monitor ng Russia na pinalalalim ng Beijing ang kanilang pag-iispiya mula sa Arctic hanggang sa mga unibersidad at kumpanya ng pagmimina gamit ito bilang cover para sa kanilang intelligence gathering. Habang pinapalalim ng Pilipinas ang kooperasyon sa mga bansang tulad ng South Korea, hindi mapagkakaila na nababahira ng tensyon ang relasyon ng dalawang higanting bansa, ang China at Russia. Isang paalala ito na sa kabila ng magkaalyansa, ang tunay na interes ng bawat bansa ang laging mangingibabaw. Kaya't sa mga sumusunod na taon, mahalaga para sa Pilipinas na maging matatag, maingat at matalino sa pagbuo ng mga diplomatikong relasyon.
Ikaw, anong masasabi mo sa video natin ngayon? I-comment lamang ang iyong sagot sa comment section. At dito na po magtatapos ang ating video. Maraming salamat sa panonood at mag-ingat po kayo.